Tulungan natin yung ambulansya kasi mahina yung busina niya. Hindi natin alam kung saan niya, kung saan ah, dadalhin yung pasyente. Tingin ko may pasyente siyang dala. Kaya bumubusina siya. Pero so far, ma, ano naman, maluwag naman yung daan kaya okay lang. Tulong lang natin siya. Tapos saka tayo tutulong kapag medyo traffic na.
Hmm, ano ba to?
Doon na siya dumaan. So wala na tayong magagawa doon. <laughs> Hanggang doon na lang yung matutulong natin. Diba? At least natulungan natin siya kahit paano. Ayan. So syempre, tulad ng sabi ko sa inyo, nung nakaraan natin uh, tumulong tayo sa ganyan. Kapag may nakikita kayong ganyan na ambulansya o kung ano man na busina na busina, check nyo rin yung ano, yung loob. Tignan nyo. Tapos ako kasi pinagmasdan ko muna yung loob. So parang talaga uh, may major, may emergency talaga sila sa loob. Kaya tinulungan natin kasi yung busina niya hindi na marinig. Hindi marinig yung busina. So eh tayo, malakas naman yung busina natin. Kaya all goods lang. Kaya tulungan natin siya, mahirapan siya dumaan. Hindi naman siya mapagbibigyan agad gawa ng busina niya mahina.